So, ayan, may nag-comment. Sabi niya, ang ganda mo talagang buntis. Ayan. So, inaalagaan ko lang talagang aking face. Ito nga, for body and for face na. Ito yung soap na minahal nyo since 2022. Ayan, yung Rosmar Kagayako Vanilla Soap na amoy vanilla, magaspang, ang bilis makaputi, makakinis, goodbye pimples, dark spots, and peklat. So, ngayon nga, meron na siyang pouch na ganito. 199 pesos, 49 pesos, and ayan, sa isang pouch, 5 piraso yung matatanggap nyo. Kung dalawang pouch naman, 349, 10 piraso na. Pero kung low budget ka, at isa lang ang kaya mo. So, ito nga yung Rosmar Kagayako Soap, guys. Ayan siya. And ang bango talaga niya kahit matenga siya dito sa lababo namin ng matagal-tagal. So, ayan. Pwede nga pala to sa mga bagets, buntis at lactating. Yung mga anak nyo pinipimples, dina-dark spots, ito na yung sabon na itry nyo. At hindi lang to pang mukha ha, pang katawan, pang buong pamilya. <laughs> Ayan. Ayan, kakatapos lang natin maghilamos. Diba guys? Bare face don't care. As in talagang no makeup needed. So, ayan, medyo madilim. And ganyan kapag ka may ilaw. And yes, guys, pwede siya sa 7 years old pataas, buntis, at lactating mom. Pwede, pwede. Kaya ano pang hinihintay nyo, i-check out nyo na bilisan nyo. Imagine mo, sa 49 pesos, goodbye pimples, dark spots, peklat ka. And nakakaputi pa ng buong katawan. So, check out na!